May ano ko, Daddy, may gagawin tayo. May napanood ako sa TikTok eh. <laughs> Huwag ka muna tumawa. Wala pa nga eh. <laughs> May napanood ako sa TikTok. Sabi, hindi daw kaya ng mga lalaki to.
Anong kalokohan na naman yan?
Dali. Gawin natin. Gusto ko lang na may try.
Game. Game.
Eh, ako muna. Ako muna.
Ang gagawin ko dito, tatayaw ka.
Hindi. Okay. Ako muna. Kasi ganito daw yung dapat naka, ano yung, naka-straight kang ganyan.
Ah, okay.
Tapos dikit yung noo mo.
Ah.
Noo. Tapos, step step ka ng tatlong beses pa atras.
Ah.
Pero nakadikit yung noo mo ha. Okay, 1, 1, 2,
Ah.
Ngayon.
<laughs> 3.
Oo, nagkaluko-luko.
Hindi abot. <laughs> Tapos, kukuha ka ng upuan.
Nanay, mama!
Ito na yung upuan.
Nanay, mama! Oo! Mama, mama!
Aba naman yan.
Oh.
<laughs> Mama!
Kukuha ka ng upuan.
Oh.
Tapos, kailangan nakaganto.
Mama daw, mama!
Nakaganyan, tapos ibubuhat mo ganon. Bale?
Okay.
Sabi kasi hindi daw kaya ng mga lalaki.
Oh, mama! Mama daw!
Ikaw mag-try.
Mama! Mama!
Atras!
Oo, tatlong beses.
Dito.
Oo.
1, 2, <laughs> 3.
Tatlong beses.
O, tapos.
Oo. I-bend mo pa.
Nanay!
Kaya mo ba i-bend?
Mama!
Oh.
Oo. Ganyan, tapos buhatin mo yung ano, upuan.
Nanay! Mama!
Oh.
Oh, buhatin mo ngayon. 1, 2, 3. Uy! <laughs>
Ayaw mo.
This is a favorite.